Limang bagay na sobrang nakaka-turn on po sa aming mga lalaki. Whenever na nakikita namin ito, na taglay ng isang babae or uh, pinapractice or ginagawa ng isang babae, is talagang maa-attract kami at mati-turn on kami. And ang tendency nito, kung, kung hindi pa kayo, kung wala pang kayo, is that malaki yung chance na liligawan ka niya or gagawa yan ng way para mag-reach out sa'yo, or kahit na may kayo pa, kahit na boyfriend mo or asawa mo ba siya, kapag nakikita namin ito, mas lalo kaming na-attract, mas lalo kaming na-in love, mas lalong uh, natitrigger yung excitement sa amin. And the good thing is that whenever that you're in a relationship at palagi siyang na-excite sa'yo, palagi siyang, you know, na-attract sa'yo, is that mame-maintain mo yung relationship mo, at the same time yung value mo sa kanya. Hindi hindi kanya ipagpapalit. Okay, so proceed na po tayo sa number one na nakaka-turn on na tipo or klase ng babae. Is that ito yung babae na malinis sa kanyang sarili at sa bahay. Hindi ko sinasabing nagmamalinis, ano? <laughs> But ma- marunong siyang mag-ayos or, you know, malinis siya. Meron siyang hygiene. I don't care how sexy you are, how beautiful, how, you know, kahit napakaganda pa ng jeans mo, kung hindi ka marunong or hindi ka malinis sa katawan mo, I don't care. Hindi, nakaka-turn off sa totoo lang yung ganun. Pero ang babae na sabihin na natin na ordinary or normal lang yung kanyang ganda, normal lang yung kanyang katawan, pero alam mag-ayos, alam na maglinis ng katawan, may hygiene, sobrang nakaka-attract, lalong-lalo na kung palagi ang mabango, kung palaging, you know, amoy mm, shampoo or amoy uh, sabon na, you know, nakaka-attract po. Hindi ko po alam, pero there's something inside us na, kumbaga, nakaka, you know, <laughs> minsan nga eh, tingnan mo, pagkatapos mong maligo or pagkatapos mong maline, mag, maglinis, andyan palagi yung lalaki, ano, na naghihintay na, you know, <laughs> nangangalabit ganon or nagpapapansin, because there's something na tinitrigger in us that whenever na nakikita namin na mabango yung partner namin, malinis yung partner namin, inaayos niya yung bahay, is that nakaka-turn on. Trust me, nakaka-turn on. So mga kapatid, kaya ladies, make sure, make sure kahit gaano ka kapakabisi, especially kapag nagpapawis ka na ganon, make sure na mag-shower, maglinis muna sa sarili. Dahil para din sa'yo yan, and of course para sa partner mo. Para naman may gana siyang mangalabit sa'yo or may gana siyang magpapansin sa'yo. Isa sa mga bagay na nakita ko sa asawa ko nung plano ko pa lang siyang niligawan is that malinis talaga. Malinis talagang tignan, Malinis yung kanyang pagbumukha. Although, hindi ko pa siya nakita nagkaroon ng pimples. I, I don't know. Hindi ko alam yung genes ng asawa ko. Sobrang talagang makinis lang yung kutis. Hindi ko pa nakita talaga nagka-pimple. Advantage niya yun. But beside ng, ng makinis niyang mukha is that talagang malinis siya sa kanyang katawan. Palaging mabango. And that's what I love. That's what I love. Okay? Hindi ko po sinasabing lahat ng lalaki ay tulad ko. Pero trust me, generally, at karamihan ng mga lalaki, gusto yung babae na malinis sa kanyang katawan at malinis din sa bahay. Okay? So proceed na po tayo sa number two nakaka-turn on na klase or tipo ng babae is that ang babaeng may sense of humor or playful. You know, ang isang relationship, ang isang key in order para magtagal ang isang relationship is that dapat hindi kayo maboring. Dapat hindi boring. At dapat hindi ka boring. Kasi maghanap yan talaga ng iba kapag naboboring yan sa'yo. Yun ang katotohanan. Kapag naboboring isang tao sa'yo, talagang hanapin niya sa iba yung wala sa'yo. Hindi man lahat ay gifted ng magaling magpatawa, may malakas na sense of humor, but ito lang ang may advice ko, kung wala sa'yo yan, make sure lang kasi na huwag kang masyadong seryoso. Put some smile sa mukha mo. At the same time, marunong kang mag-adjust kung may mga nakakatawa din, tumawa ka. I-check mo lang para hindi ka hindi hindi mo lahat ng bagay ay seryosohin at maging sensitive sa lahat ng bagay. You know, hindi ko naman sinasabing kasalanan or masama yun, but trust me, dagdag ganda points sa'yo whenever that you are open-minded, whenever na mayroon kang sense of humor, at the same time playful ka pa kasi sometimes ang lalaki, in order kung gusto mo siyang sabayan sa kanyang trip, maging playful ka. Kasi commonly at generally ang lalaki, playful ang mga yan. Minsan, sa tanda na nila, kapag tinitignan mo, parang bumabalik sila sa kanyang pagkabata. Parang bumabalik kami sa aming pagkabata kasi may something sa amin talaga na may pagka-childish. Although, hindi ko sinasabing tama or okay lang na ang mentality, ang galawan ng isang lalaki is childish. Pero, it's okay that sometimes, babalik tayo sa pagiging bata, you know? For us to enjoy life. For us to, you know, ang napaka-boring talaga ang babaeng seryoso masyado. Ang babaeng napaka-sensitive sa lahat ng bagay, sineseryoso na lang, madaling magalit, ayaw man lang mag-smile. Ah, maski ako, ayaw ko yung ganong klase ng atmosphere. Mm-hmm, mm-hmm. Pero ganda points at turn na ng isang lalaki sa'yo. Kung meron kang sense of humor, playful ka pa. Ganda points mo yun. Okay? Proceed na po tayo sa number three. Na tipo ng babae na kung saan nakaka-turn on sa may mga lalaki is that ang babaeng alam ang value. Kasi ganito, kapag hindi mo alam ang value, ang tendency nito, palagi ikaw yung naghahabol. Naghahabol ng attention, naghahabol ng validation, confirmation, naghahabol ng oras ng ibang tao, at most of the time, pinagsisiksikan mo yung sarili mo sa iba kasi hindi mo alam yung value mo. Pero kung alam mo yung value mo, hindi hindi ka maghahabol at hindi mo ipagpipilitan Ang, ang puso mo, ang pagmamahal mo sa isang tao, sa ibang tao, yung attention mo sa ibang tao, kung hindi nila na-appreciate sa'yo, then it's okay for you. Kasi whenever na hindi mo alam kasi ang value mo, most of the time nagiging easy to get ka kasi hindi mo alam ang value. Dahil ang mga tao na hindi alam ang value, most of the time sila yung mga easy to get. Hindi dahil sa wala kang value, pero hindi mo lang alam kung ano yung value mo. And ang babaeng easy to get, madaling makuha, palagi kong sinasabi sa inyo na bihira ang lalaking magsiseryoso ng ganyan. Most of the time, sila yung pinaglalaruan, sila lang yung ginagamit, at bihira lang yung mga lalaking nagsiseryoso sa babaeng madaling makuha, madaling maikama. Maniwala ka sa hindi, pero sorry, ito po ang katotohanan. So, make sure na alam mo yung value mo. And kapag hindi nila na-appreciate, then it's okay. Huwag mong ipagpilitan. Meron at meron mga tao na makaka-appreciate ng value mo, na makaka-appreciate sa'yo. Kapag nakita yun ng isang lalaki, is that alam niya na ikaw ay isang diamante or isang ginto na dapat pahalagaan kasi may value ka, na dapat habulin kasi kahabol, habol ka at hindi ka naghahabol. Lagi mong po tatandaan yan, kapatid. Okay? So, proceed na po tayo <laughs> sa number four. Ah, nakakatawa lang, pero ito, ito ay katotohanan, medyo rated S P G, pero trust me, sobrang nakaka-turn on sa isang lalaki ang ganitong klase ng babae. Ito yung babae na malibog pero alam niya na ilugar. Hindi po malibog sa kung kanino-kanino lang or kung saan-saan na lang. You know, meron lang akong i-explain sa inyo. Kailangan na pagganahin nyo yung utak nyo para maintindihan nyo ito. Kasi, andun man yung sinasabi ko na dapat hindi ka easy to get, which is true. Pero, make sure na hindi rin ikaw yung tipo ng babae na sobrang hirap ikama. Kumbaga, napakarami mo pang ipagagawa or dapat makita ka sa kanya bago ka maikama. Especially kapag mag-asawa na kayo. Yes, tama nga. Huwag kang easy to get, pero huwag ding hard and so much hard to get. Kaya sometimes it's okay na maging malibog, especially nga sa partner mo. Alam mo na ilugar at alam mo kung sinong tao. Of course, huwag kang malibog sa ibang tao. Pero maniwala ka sa hindi. <laughs> One of the thing na nagme-maintain sa relationship is yung babaeng medyo may kalibugan sa partner lang. Period. Hindi sa ibang tao, hindi sa kung kani-kanino. Pero every time na kayo ay magkasama, kayo lang, at sa'yo lang, is that na-activate yung libog mo sa kanya. You will see Maniwala ka sa hindi, magtatagal kayo. If interview mo yung mga matatagal sa relationship kumpara sa mga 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 tao na naghiwalay, most of the time ang issue nila is that sex. Naging boring yung sex kasi itong babae masyadong entitled, kailangan na ganito, ganito, lahat gagawin ko para lang may kama ko siya. Minsan napapagod din ako. Sabi ng lalaki, minsan gusto ko rin na ako rin yung, yung kanyang gapangin. Pero eh, wala eh, wala akong masahan, kaya naghanap na siya ng iba. Trust me, if you want na ma-turn on palagi at ma-attract palagi ang isang lalaki sa'yo, maging malibog ka sa kanya. Seryoso ito, gapangin mo rin siya. Hindi man sinas-, hindi ko sinasabi nga na from time to time, pero gawin mo yun sa kanya na may consistency, may schedule, and you will see, ikaw din lang ang mabe-benefit. Mararamdaman mo na more efforts yung kanyang gagawin para sa'yo, more pa yung gagawin niya para sa relationship niyo, sa pamilya niyo, or sa mga, you know, sa pamilya niyo, sa business niyo. Please, gawin mo to, ikaw din lang mag-benefit. So, number five, last but not the least, is that fill in the blank. Please, comment nyo dito sa baba kung ano rin yung mga bagay na alam nyo para matuto rin ako. I-comment nyo kung ano yung mga bagay na nakaka-turn on or every time na nagagawa nyo or taglay nyo na kung saan palaging nate-turn on yung partner nyo sa inyo para matuto rin ako. Please comment down below. Please share also this video. Please leave a likes, share and subscribe and follow. Thanks. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Shalom.